Ayan ho, si Badiday. May dalang unan. <laughs>
Aray.
Papasok na sa school.
<laughs>
Sisi, sama ka. Mama, kawawa naman eh. Sama eh.
Nope. Okay. I, I need a key. Okay.
Tuchi, bye. Papasok na si Mama.
Mag-try tayong i-drive ang truck ni Daddy. Oh, puti ng puta.
Ay, may tag pa.
<laughs> Ay!
<laughs> Mama, ba't ka may tag? <laughs> Kita ko eh, five dollar.
So, ayan. <laughs> Hindi, lalagyan natin ng pillow kasi mataas.
Ay, mama, kita pala ako dun. Abay, mag-seatbelt.
Oh, wait a minute.
Ano ba yan? Sama-sama pa ako.
Ah, paano ba ang iipod? Ayun. Ah, wait a minute. Paano? Yeah! Oh! <laughs> Napasobra. Ay, sobra din.
Ang kalat.
Ay! Huwag mo na pakita yung likod. Okay, yung mirror. Okay, yung kabila.
Matadrive mo talaga?
Yeah.
Ay.
Okay, ready? Paano nga ba? Pakita mo, Ari Bibi.
Mm.
Gini. Okay. Mataas po ito, guys. Yan na.
Ay.
Ah.
Nakaunan ho ako. Ay, ba't ganun ang salita ko? Parang Batanggenyo. Sa bagay, malapit tayo sa Batangas. Yan na, ang laki, ang taas. Saan tayo pupunta?
Sa langit.
May dala akong lisensya.
Aba, mama, nakapantulog ako. May pera ka.
Ah, yun lang. <laughs>
<laughs>
Meron akong card.
Asan?
Andiyan sa wallet.
Ay, may pera ka pala eh.
Oh.
Ay, ako. Wait lang, wala kasi.
Oh, wala kang seatbelt, bata.
<clears throat> Wait lang.
Maingay. O, saan tayo pupunta?
Ewan ko sa'yo.
Oh, aray ko, sakit ng paa ko. Ang ganda po ng ipit ko. Hiniram ko kay Sushi.
Sa anak niyang chuchu.
Inaagaw nga ni Sushi. Nakita. Sige, pahiram.
Oh, ano sagot?
Ah, ah! Saan tayo punta?
Ewan ko.
Gusto mo lumabas?
Ba't ka ba may wallet?
Ay, baka mag-aya ka eh. Sabihin mo, pumunta tayo mama doon. Nung isang labas natin, wala akong dalang lisensya. Ngayon, may dala ako. Pakita mo yung daan. Nabubuhay na yung mga puno. May mga ano na, dahon-dahon na. Kaya ko na palang mag-drive ng ano, yung mga trucking na truck. Trucking, yung malalaki talaga.
Ayan.
Mga big, big truck.
May hinay si mamang iba.
<laughs> Yung mga trailer. Oh, where are we going?
Ewan ko sa'yo.
Okay. So, kaya ko i-drive yung truck niya.
Wala pa ng sasakyan si Sushi dito.
Yeah.
Sasakyan.
Mm. So, kailangan ko lang hong magdala ng unan. Kasi, uh, mataas yung kanyang upuan. Eh, hindi. Malaki ho yung kanyang truck. Ang bagal naman ito. Oh, akala ko close. Init. Pwede na ako maging driver ng malaking truck, baby. Sa isang araw ang gagawin ko, ako ay mamamasura. Sa next rest day natin. So, maaga pa lang mamamasura na ako.
Bing. Oh! Basa.
Kung natapat yun sa babae.
<laughs> Shower ng tubig.
Stand tayo, nakasilip.
Yeah. Ang ganda ng ganong ano, halaman. Puting-puti ang bul. Meron din pala sila popo doon, kaya lang maliit. Ay, ala, ala yan na pala agad eh.
Ay.
<laughs> Bumalik na uli. Ay, patay.
Lagot.
Walang tali?
Wala, wala, mama.
Oh no, iikot tayo ka magpakita, bibi.
Mama, hindi ako nakatingin.
Kasi hahabol. Kaya pala tumalikod si daddy. <laughs> Oh, meron na naman. Si Susie ba yan?
Ay, may tali pala.
Ay, naku. Na-prank tayo. Si Susie ba yan? Susie? Yeah, si Susie.
Ewan ko. May tali pala, sushi.
Ah, Sushi.
Sushi.
<laughs> Susie, Sushi.
Sushi, sushi?
Susie and Sushi. So guys, thank you sa mahiwagang unan. Kasi yan, sakto na lang ako ngayon.
Ay, wag ka. Ano, may magic.
Kaya, may magic yung unan. Ano kayang makain natin, baby? So pag uwi ko ng Pinas, Punas? <laughs> Ng Pinas, pupunta ako dun sa mga ano, sa Katutubo. Sa Mindoro. Ang ganda niya, no? Yan, yan, mga bulaklak. Nakita mo? Hindi. Late ka na. Ilan na yan?
Eight.
Ah. Akala niya di ako tatabi. <laughs> Stop, look, and listen. <clears throat> Alam mo yung isang puno na yun, parang patay na.
Are.
Yan o, parang patay, pero magdadahon.
Wala si Lolo Dog kasi naulan. Parang yung bahay ng matandang nagbabasura ay doon sa kasunod. Nangangalay ka na maghawak?
Mm.
Malapit na. Ah, nakapasok na sa loob.
ten minutes na.
Pwede naman yung putol-putol. O yan, nakarating na tayo ng bahay. Safe. Thank you sa mahiwagang pillow. Okay, sakto ba ako din eh? Parang hindi ako sakto. Sakto kaya?
Wala si Sushi.
Baka pumunta ka na rin. Ganyan.